Huwag kang sisigaw.
Kuya, huwag po.
Ito, ito.
Huwag po, maawa po kayo.
Akin ang cellphone mo.
Kuya, huwag po.
Huwag ka na pumala para hindi ka masaktan!
Maawa po kayo. Hindi pa po ito fully paid.
Wala akong pakialam sa dahilan mo. Akin ang cellphone mo!
Kuya! Kuya! Ay, the best ka talaga.
Sobrang saya ko. Ang ganda ko dito tayo. Tignan mo. Hmm, ganda ko.
Anak! Nandito na ako. Bumili ako ng merienda. Halika na, bumaba ka rito para makakain ka na. Oh, paborito mo.
Yoko niyan. Gusto ko ng cellphone. Ibili mo ako ng bagong cellphone. Yung iPhone. Luma na tong cellphone ko, oh. Nakakahiya na sa mga kaibigan ko.
iPhone? Di ba sobrang mahal niya?
Ano ba yan? Hindi mo na naman kayang bilhin? Wisit naman to. Di ka na nga makabili ng masarap na ulam. Hindi mo pa ako mabili ng cellphone. Anong klaseng tatay ka?
Pasensya ka na anak ha. Alam mo naman kung anong trabaho ko. Maliit lang yung kinikita ko.
Wisit naman kasi. Bakit kasi sa dinami-dami ng tao dito sa mundo, ikaw pa yung naging tatay ko? Wala ka namang kwenta. Ni wala ka nga pinag-aralan eh. Wala kang matinong trabaho. Wala ka talaga.
Pasensya ka na anak ha. Walang pinag-aralan ng tatay mo eh. Gustuin ko man ibigay lahat ng gusto mo. Pero hindi ko talaga kaya.
Problema ko ba yon? Eh di gawan mo ng paraan. Buti pa yung mga tambay at adik dyan sa kanto, madaming pera. Nabibili nila lahat ng gusto nila. Eh ikaw, ano bang kaya mong gawin? Wala, di ba? Isang kahig, isang tuka lang tayo eh. Kaya kung ako sa'yo, gawan mo na ng paraan yan. Gusto ko, bilan mo ako ng iPhone. Siguraduhin mo lang bukas, Tay, na pag-uwi mo, may iPhone na ako, ha? Punyemos na buhay to, oh.
Huwag kang sisigaw.
Kuya, huwag po.
Ito, ito.
Huwag po, maawa po kayo.
Akin ang cellphone mo.
Kuya, huwag po.
Huwag ka na pumala para hindi ka masaktan!
Maawa po kayo. Hindi pa po ito fully paid.
Wala akong pakialam sa dahilan mo. Akin ang cellphone mo!
Kuya! Kuya!
Oh, nandito ka na pala. Parang balisang-balisa ka dyan. Anong nangyari sa'yo?
Anak, buti umuwi ka na.
Hindi pa nga sana ako uuwi eh. Pero ano pa nga bang gagawin ko? Oh, ano? Nabili mo na ba yung cellphone ko?
Eh,
Wow, Tay! iPhone to ah! Hala, sobrang ganda talaga. Akin ba to?
oo, uh, oh, anak.
Kaya mo naman palang bumili ng ganito eh. Saan ka kumuha ng pera pambayad dito? Buti may pera ka. Mahal nito ah.
Ah, eh, binili ko sa mga tambay. Alam mo naman yung trabaho nila, di ba? Eh, kung alam mo yung magbura ng nasa loob niyan, ikaw na bahala magbura, ha?
Ay, bongga ka talaga, Tay. Minsan talaga may kwenta din yung mga tambay, no? Grabe, ang ganda ko dito. Huwag ka mag-alala, Tay. Ako na bahala mag-format nito. Tay, the best ka talaga. Sobrang saya ko. Ang ganda ko dito, Tay, oh. Tignan mo, oh. Hmm, ganda ko. Sige, Tay. Thank you, ah. Ganda talaga ng iPhone. Ganda ng camera talaga. Hmm, ganda ko dito, oh.
Ay, anak, tama na yan. Kumain ka na dito, naihanda ko na. Akyat na muna ako sa taas, ha?
Pang-iba talaga yung camera nito.
Tama ba yung ano mo?
Ito po, sir. Andito na po sa lugar na to yung telepono ko. Based dito sa Find My iPhone ko.
Let's go.
Dito nga, sir. Positive.
Magandang hapon, ma'am. Ma'am, may report lang po ah, na may nakawan ng cellphone. Base po dun sa pin niya, eh, dito po nakalocate.
Magnanakaw ka? Akin yung iPhone na yan eh!
Ah, ma'am, pwede po bang makita ang cellphone niyo to ah, verify lang po?
Hoy, anong pinagsasasabi mo? Okay ka lang? Baka naligaw ka.
Hoy, te! Ano din yung pinagsasabi mo? Ninakaw yan kahapon sa akin at nalolocate dito sa Find My iPhone ko, yung iPhone ko!
Hoy, teka lang ha. Akin tong cellphone na to. At walang ninanakaw sa'yo dahil binili to ng tatay ko.
Anak, anong nangyayari dyan?
Ayan! Ayan yung lalaki na yan nagnakaw ng iPhone ko! Dapat sa'yo, mabulok sa kulungan!
Hoy, teka lang ha. Sumusobra ka naman ata kung makapagsalita ka sa tatay ko. Hindi niyo siya kilala ha. Marangal ang trabaho ng tatay ko. At hindi siya magnanakaw. Tsaka sandali lang ha. Kung makapagbintang ka, may pruweba ka ba na sa'yo tong cellphone na to?
Eto! Ha? Pagmumukha mo to, di ba? Natitrace ko yan sa iCloud ko. Ano, hindi niyo pa ba aaminin na magnanakaw kayo? Ha?
Hindi nga kami magnanakaw. Binili to ng tatay ko.
Tama na, nak.
Tay, totoo naman di ba? Binili natin to. Binayaran mo to. Kaya hindi pagnanakaw yun.
Ninakaw ko, nak. Pasensya na, nak. Yun ang paraan na alam ko para maibigay yung gusto mo. Ayaw ko kasing mawala ka sa akin eh. Ayaw kong iwan mo ko. Kaya, ninakaw ko yung cellphone niya para lang maibigay yung gusto mo.
Tay, ano ba yung pinagsasasabi mo? Hindi ka magnanakaw. Ano? Sabihin mo sa kanila yung totoo, Tay.
Alam ko, nak, mahirap paniwalaan. Pero yun ang totoo. Ninakaw ko yung cellphone niya dahil ayaw kong mawala ka sa akin. Ayaw kong iwan mo ko. Kahit ayaw ko, kahit alam kong mali, ginawa ko.
Kita mo na, mahirap lang kayo, pero nag-aambisyon ka ng mamahaling cellphone. Ambisyosa ka!
Ate, sige na, sa'yo na to. Huwag mo na ipakulong yung tatay ko, please. Tay, sorry kasi sa kagustuhan ko magkaroon ng mamahaling cellphone. Napahamak ka. Kasalanan ko, sorry.
Ma'am, sir, sumama na po kayo sa akin at sa presinto na lang po kayo magpaliwanag.
Tay! Sandali lang naman po. Ate, please.
Pasensya ka na ha. Gustuhin ko man iurong yung kaso. Pero wala, nakapag-file na ako. At saka kung pagbibigyan ko kayo, eh baka gayahin kayo ng mga magnanakaw ko dyan kapag nahuli kayo. Para to sa mga kagaya yung nag-snatch ng cellphone, matuto kayo sa kulungan. Tara na po.
Ma'am, sir, imbitahan lang po namin kayo sa presinto at doon na rin po kayo magpaliwanag.
Tay.
Sige na po.
Tay. Tatay.